Pangmalakasang episode for tonight dahil makakasama natin for the first time ever, no, ang mga mahuhusay na awardee, no, sa kani-kanilang mga larangan sa darating na 2nd Southeast Asian Premier Business and Achiever Awards 2024 na sina Sir Nirro Marcelo at Cheska Costes. To, at alamin natin ang kanilang natatanging kwentong tagumpay dito sa programang Kwento Mo ang Bida Jigo Live. So let's all welcome Sir Nirro Marcelo and Ma'am Cheska Costes. Sir Nirro and Ma'am Cheska, magandang gabi po sa inyo, Ma'am, Sir.
Magandang gabi po sa inyong lahat, Sir Jigo.
Ayan, oo. Ma'am Cheska, narinig niyo po kami? Ayan, no? Hello, Ma'am Cheska.
Hi, magandang gabi po, Rico, at saka sa mga manonood natin ngayon gabi.
Wow, di ba? Talaga naman. Nakakatuwa, no? Alam ko super busy ninyo, Ma'am and Sir, pero napagbigyan niyo po kami na ma-share sa mga kababayan natin ang inyong mga natatanging kwento at syempre, paparangalan kayo, no? Talaga ng mga pangmalakasan itong episode for tonight. So, kamustahan po muna tayo, no? Si Ma'am, ano muna, Ma'am Cheska muna.
Wait, wait lang, sir. May ano lang ako, interview lang ako, mabilisan lang.
Ma'am Cheska, kamusta po kayo?
Sorry, sorry, hindi ko po narinig.
Yan, Ma'am Cheska, kamusta po kayo?
Hi, Sir Jigo. Okay naman po. Maganda naman. Ay, maganda. Okay naman po yung gabi ko. Kayo po.
Ayan, oo. Eh, syempre sa akin eh, okay na okay dahil nakasama ko kayong dalawa, no?
<laughs>
At excited na ako sa inyong mga kwento ngayong gabi. Syempre, inyong success story na inaabangan ng ating mga viewers. Ayan. So, Sir Nirro, kamusta po? Saan po kayo ngayon? Parang nasa event ata kayo. Talagang walang humpay ang kasipagan niyo, sir.
Opo, ako po ay nandito ngayon sa The Peninsula Makati. May ka-meeting <laughs> lang po ako. But ready na ready na po tayo para sa December 8 para po sa ating second Southeast Asian Premier Business and Achiever Awards 2024.
Wow, 'di ba? Talaga namang kumbaga exciting 'to, no? Yung mga mapaparangalan at syempre lahat 'yan eh kumbaga makakatulong din sa mga kababayan natin na ma-inspire sila, no? Na balang araw eh ako din ma-recognize, mga ganun yung maiisip ng mga kababayan natin dahil syempre yung mga naparangalan naman lalo nilang gagalingan, no, sa kani-kanilang mga field sa madaling sabi, no?
Tama.
Correct. Oo. So ito, pag-usapan muna natin, no, Ma'am Cheska, gusto malaman ng mga viewers natin bakit Better Boneless? Paano nagsimula si Better Boneless?
Ayan. So, Better Boneless po. Kaya naman namin tinawag na Better Boneless kasi nung una nag-start kami, wings po, chicken wings ang tinitinda namin. Home base lang po talaga kami noong during pandemic.
So, nung una kami, medyo nahirapan na kami na makasurvive sa market kasi sobrang dami na nagtitinda ng wings, kaliwat kanan, unli wings doon, unli wings dyan, na hindi namin kayang ibigay. So, nung time na yon, nag-transfer kami into boneless, kaya po siya naging Better Boneless kasi po galing kami sa wing business.
So, hindi ba kayo napagod, Ma'am Cheska, na himayin yung mga buto para sa mga <laughs> kababayan natin?
<laughs> Hindi naman, sir, para naman sa mga kakain eh. At least ano sila, easy to eat naman sa kanila kahit na hinihimay namin para sa kanila.
Ayun, convenient, no? Ma'am Cheska, kasi kumbaga, lalo sa mga kabataan, no, isasalpak mo na lang to pagka halimbawa eh kakain ka, sasalpak mo na lang kahit ipabaon mo sa kanila, no problem na may matitirang buto o kung ano man. Pwedeng pwede po, Ma'am Cheska, kumbaga napaka-convenient pag boneless.
Lilipat kami ng spice ngayon. Spices. Oo. May nandiyan na yung kausap eh. Ah, sorry.
Ayan, narinig niyo na po ako, ma'am?
Ayan, medyo clear na po. Clear na.
Ayun. So, ibig ko sabihin eh, napaka-convenient, no, ng boneless kasi nga kahit ipabaon natin sa mga anak natin, wala tayong pag-aalala na may maiiwan pang buto, kung ano man. Kumbaga, all in to. Talagang makakain nila all the way. Oo. So, gaano kalambot ito, ma'am, yung Better Boneless para yung mga hindi pa nakakatikim o nakaka-experience, eh, magka-idea?
Marco eh.
Ayan, yung boneless chicken po namin, fried chicken siya. So, crunchy siya on the outside and juicy naman po siya sa loob.
Kasama ko dalawa kong staff kasi ano.
Lahat po, mga estudyante, mga bata, mga matatanda, ayan, mga customers po namin.
Tara.
And sarap na sarap sila dyan dahil yun nga po eh, madali na siyang kainin.
Ayun, di ba? Which is sobrang nakakatuwa naman. Okay po si Sir Nirro naman. Sir Nirro, kwentuhan nyo kami paano kayo dumating sa punto ng buhay ninyo na kumbaga napakalawak na ng connection ninyo, marami na kayo natulungan at the same time, eh, feeling ko hindi na kayo natutulog sa sobrang dami ng inyong ginagawa. Paano kayo umabot sa puntong yan, Sir Nirro?
Siguro ano lang, vitamins lang. <laughs>
<laughs> Tama, no?
Pero
Tama.
kung gusto mo talaga maging successful, kailangan mo din talagang ng hard work tsaka ano na yan, kumbaga expected mo talagang kukulangin ka sa tulog, kukulangin ka sa lahat ng pahinga. So kailangan mo na ng hirap bago ang sarap, di ba? So ganun po talaga ang ating mga expectation. But sabi ko nga, kapag nagtiyaga ka naman, maganda naman yung ano yan, magiging fruit of your labor. And then, yun nga, lalawak ang connection mo, yung network mo. And then, ngayon, tinan nyo, from kami ina-awardan dati, kami ng La Visual Corporation, ngayon, kami na yung nagbibigay ng inspirasyon, nakakapag-share kami ng stories sa mga ibang tao, ng ibang negosyo through our award-giving body.
Ayun, di ba? So, ito, balikan ulit natin si Ma'am Cheska. Ma'am Cheska, ikaw naman, pwede nyo ba kaming bigyan ng mga, let's say, mga nakuha ninyong benepisyo o ano bang nakuha ninyo nung kayo ay kumbaga nagtagumpay dito sa inyong negosyo na Better Boneless? Ano yung mga nagbago na sa buhay ninyo? Mga bagay na, let's say, perks sa pagiging masipag nyo when it comes sa pagnenegosyo?
Ayan, sa totoo lang po, nung nag-start kami magnegosyo, sobrang hirap talaga kasi ako lang mag-isa eh. Yung husband ko noon is working pa siya, pero ngayon focus na po siya sa business. So, maraming, marami kaming pinagdaanan, times na gusto ko na talagang sumuko, na ayoko na magnegosyo. Pero yung mga empleyado ko kasi, sila yung nagbibigay sa akin ng lakas ng loob na kaya natin to, ma'am, lalo na kapag medyo tumutumal yung mga restaurant namin, sasabihin nila na kaya natin to, ma'am, tuloy lang natin ang ituloy. So, doon kumuha talaga ako ng lakas ng loob. And then tuloy-tuloy na po. Basta samahan mo lang din talaga siya ng passion at saka ng hard work. Talagang magbubunga at magbubunga yun. So ngayon, dahil yun nga, negosyante tayo, hawak na natin yung oras natin. So talagang focus na tayo sa family natin. Kapag kailangan nila ng oras, mabibigay natin. Hindi katulad kapag ka nagtatrabaho tayo, syempre 9 to 5, nandiyan ka, biyahe pa. So ito talaga, pag nagnenegosyo ka, hawak mo yung oras mo kung kailan mo gustong magbakasyon, o kung kailan mo gustong mag-shopping, yan. Pwedeng pwede na.
Ayun, tama. Kumbaga work-life balance, nagbunga, no? Dahil sa inyong sipag at tiyaga, sa madaling sabi.
Yes, opo.
Wala naman kasing madaling buhay, no, Ma'am Cheska. At yung mga natatamasa nyo ngayon, dahil po yan sa inyong kasipagan at diskarte.
Yes, correct.
So speaking of kasipagan at diskarte, sobrang saktong-sakto to kay Sir Nirro dahil syempre sinimulan niya lahat, no, sa kanyang serbisyo channel, no? Siya ay from Taytay at itong serbisyo channel ay marami natulungan ng mga business owners, and at the same time dahil sa pagtulong niya, eh ito na nga, siya ay awards committee chairman na, no, ng itong upcoming Southeast Asian Premier Business and Achiever Award. So kwentuhan nyo lang kami, Sir Nirro, para ma-inspire lalo yung mga viewers natin na from simpleng serbisyo channel, eh lumaki po kayo na ganito po, nagbibigay pugay na rin po kayo sa mga taong masisipag, mga taong determinado, at syempre mga taong dapat nating pinaparangalan talaga.
Ayun, Sir Jigo, bibilisan ko na lang din kasi ako'y kanina pa pala yan.
<laughs> Sige mo, sige.
<laughs> Pero
Baka hinahabol ka na rin. Okay.
ang mangyayari din kasi dito, talagang siguro sa Serbisyo Channel, yun talaga yung naging goal ko na simulan na ibinild ko yun para makatulong sa mga negosyo Through our featuring with them, ini-interview namin sila, pinopromote namin sila. Kumbaga, yun na yung naging kwento ng serbisyo, yun na yung naging takbo ng, naging business na talaga siya. And then, for a while, na-meet natin ang La Visual Corporation. Dito, nakabuo kami ng idea na bakit hindi natin mas palakihin yung aming ginagawa. Mas marami pa kami matulungan, pambuong Pilipinas na kayang lumaban sa Southeast Asia mga negosyo, depende sa industriya. So ayun nga, nabuo ang Southeast Asian Premier Business and Achiever Award. Katulad ni Ma'am Cheska, katulad ng kanyang company Better Boneless, isa po ito talaga sa nagpapatunay na deserving sila manalo. Ito yung mga kwento na dapat natin ibahagi, hindi lamang po sa mga teleradyo, pati sa billboard, newspaper, mga television. Yun po yung tinutulong namin. Yun po yung pagkakaiba ng award-giving body namin. Hindi po kami yung bida dito, kundi ang ating mga awardee. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong programa, sa inyong network, sa pagbibigay lagi ng oras sa amin kapag malapit na yung awards night, nakapag-promote kami. And abangan po ninyo sa December 8, Winford Resort and Casino, Manila, ang ating pong Southeast Asian Premier Business and Achiever Award. Second year na po yan. Naka-livestream po yan sa ating page. So abangan niyo po ninyo ma-inspire. Abangan niyo mga celebrity na ma-share ang kanilang success story, ang mga nasa sports at iba't iba pa pong kailangan ninyong abangan. Pinaghirapan po namin iyan. So, see you po sa lahat.
Ayun, kaabang-abang to, Sir Nirro, no? Talaga naman, at syempre maganda magpatuloy ito, no? Sa matagal pang panahon, nang sa ganun eh, mayroong mga nilulook up din o nilulook forward yung mga taong karapat-dapat at yung mga taong kumbaga nai-inspire, no, na magsipag sa buhay, di ba? Na sometimes di man na kumbaga yung reward sa pakiramdam, no, na parang lahat ng pagod, hirap eh ang sarap na mapalakpakan ka, maranasan mo na kumbaga eh, ikaw eh hangaan ng nakararami pa at ikaw naman eh makapagbigay inspirasyon.
Tama.
Ayun, talaga naman.
Tama po.
Correct. So, Ma'am Cheska, going back doon sa iyo, no, kasi talaga nga marami rin nga na curious kung ano ang nag-udyok talaga sa iyo na simulan ito, panindigan mo itong Better Boneless. Dahil nga, yung competition, may mga kalaban ka din, definitely. Hindi madali itong industriya ang ipapasukin mo, itong boneless chicken. Paano ka nagkaroon ng tibay at lakas sa loob na, sige, itutuloy ko pa?
Opo, nung una po kasi, di ba, empleyado lang naman po ako.
Mm.
Pero yun nga po, ang pinaka-big struggle is buo ako ng pamilya, tapos magtatrabaho ako. So talagang magiging kulang na kulang yung oras ko para sa pamilya ko. So noon pa lang talagang ginoal ko na na Magnenegosyo ko para hawak ko yung oras ko. So, yun talaga yung naging motivation ko kasi talagang gusto ko mag-focus sa family ko eh. Pero yun nga, hindi naman ibig sabihin na nakafocus ka sa family is madami kang oras para sa kanila. Talagang kapag nagnenegosyo ka is 24 hours ka rin talagang nagtatrabaho, puyat, pagod, ganyan.
This is
Pero yun, yung passion ko po kasi when it comes to business is talagang matindi. Kumbaga, hello?
Ayan, hello. Ano po?
Ayan.
Tuloy lang, ma'am.
Yun. So, yung passion ko po talaga sa negosyo is matindi kasi ako po ay graduate ng business administration. Talagang yun yung passion ko. Gusto ko talagang mag-put up ng sarili kong negosyo.
Ayun, di ba? So ngayon na na-put up nyo na siya, Ma'am Cheska, gaano siya ka, kumbaga, ka-challenging na i-keep up, i-maintain. Alam ko, hindi to madali, ma'am, pero nakikita ko, talagang gustong-gusto nyo to. Ito nga ginagawa ninyo. So, ano bang sistema dito kung paano nyo siya napagpapatuloy pa?
Eh, sorry, Sir Jigs. Pwede pong paulit.
Ayan.
Medyo, ano lang.
Paano mo siya napagpapatuloy pa, madam, kahit sabihin natin na medyo challenging magnegosyo, lalo na sa panahon ngayon, paano nyo siya napapatuloy pa?
Hindi ko.
Ayan, hello? Hello? Ayan, hello? Ayan, meron na tayong technical problem, no? Pero ayan, sa mga viewers worldwide, i-share na natin ang i-share ang magandang balita, no, sa bayan tayo napapakinggan sa Facebook, YouTube, AM Radio, at syempre sa TV, Sky Cable Channel 85. Ayan, sa mga viewers worldwide, ayan, syempre, patuloy lang po tayo tumutok sa Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes po yan. Oo, nagkaroon lang tayo ng tech problem, ha, pero inaayos na po ito ng ating matinding producer para mabalik natin sila sa ating kwentuhan. Medyo nawala. Oo. Ayan, inaayos na po yan. Ayan, oo, di ba? Pangmalakasan yan. At syempre, panoorin niyo po ha, ang iba't iba pang mga programa dito sa Abante. Napakarami po nating mga bagong palabas, no? Dito sa Abante. Ayan, syempre, nandyan din si Telebabe, no? Si Ivy, gabi-gabi yan. Talagang ginagalingan ni Emerson dyan, no? Mag-assist, oh? Kasi siya ang prod dyan paggabi, eh, ng rotation schedule. Whether he likes it or not, talagang aasikasuhin niya ang Telebabe ni Amy Sebastian. At syempre, roadside po, ha, tuwing Sabado alas 10 po yan. Talagang pinagpapaguran po namin ang mga topic dyan, ang concept, no? At talagang super screened yung mga fini-feature natin dyan para talagang maka-inspire tayo ng mga tao na kumbaga nasa linya ng pagiging motorcycle enthusiast. At syempre, para matuto tayo sa mga safety, lahat-lahat po, all in one po. Basta usapang motor po, nasa roadside po yan dito sa Abante, DWAR Abante Radyo. Ano, talagang tuwing Sabado po to, alas 10 ng gabi. Ayan. So, ayan na ba? Nakabalik na ba sila? Okay, pabalikin na natin, Ma'am Cheska.
Hello, ayan, okay na po.
Ayun. So, going back doon sa tanong ko, Ma'am Cheska, is alam natin mahirap magnegosyo sa ngayon. Sabi ko nga kanina, eh, marami kayong mga competition, ganito. Pero papaano nyo siya napagpapatuloy pa? Kumbaga, parang ang dating eh, we know that you really love what you are doing, pero papaano siya napagpapatuloy? Yun ang ano dyan. Kasi minsan, kahit gaano mo kamahal yan, kung medyo mahirap siyang ituloy, eh, mabibitawan natin. In your case, madam, paano mo siya napagpapatuloy?
Yan, sa food industry po talaga, grabe ang competition. So kapag hindi ka nakasabay, katulad po kami noon nung nagwi-wings business kami, hindi kami nakasabay kasi ang daming magandang offer sa market. Pero sa ngayon, nung nag-boneless chicken po ako, talagang inaral ko, nagkaroon ng research and development team para malaman namin kung ano yung competition sa market at matapatan namin yun ng mas masarap. Pero ang best strategy po talaga namin sa Better Boneless is hindi siya magbigay ng bago at bagong-bagong items. Kumbaga, nakafocus kami sa quality ng produkto namin. Kailangan masarap talaga at talagang masasatisfy yung customers. Talagang masasabi nila na value for money talaga itong binibili namin. So, yun yung focus namin right now, sir. Kaya talagang binabalik-balikan kami.
Wow, di ba? So, speaking of binabalik-balikan kayo, ma'am, ano yung hindi nyo malilimutang feedback? Or should I say na, kumbaga, nasabi sa inyo ng mga customers ninyo? Ano yung parang tumatak sa inyo?
Opo, noong una, very flattered po talaga ako na i-compare ako sa malalaking companies na alam naman natin, kilala naman natin yon. Talagang mas masarap pa to, mas juicy pa tong fried chicken nila kaysa sa mga ibang chicken na yon. So, yung dun po talaga ako nagpursige na dapat stricto tayo in terms of quality ng food. At saka dapat malinis ang sinaserve natin na food kasi 'di ba madami po ngayon na hindi natin alam kung ano yung mga nilalagay. So dito sa amin, hindi kami gumagamit ng preservatives. Talagang natural yan lahat. And kami po talaga yung nagluluto from scratch lahat.
Ayun, di ba? Ang sarap sa pakiramdam no na yung kumbaga iningatan ninyo yung quality kasi kumbaga pag may isang nagreklamo o hindi na-satisfy, eh mag-word of mouth yan, magdo-domino effect, no?
Yes.
Na parang ang dating eh, makakaapekto to sa inyong sales.
Yes.
So ibig sabihin na hindi naman nakaapekto, ibig sabihin your kumbaga yung pagiging strict ninyo doon sa quality na hindi mapabayaan ang lasa, yung kalidad, eh talagang effective. Sa madaling sabi, hindi kayo nagkulang, Miss Cheska.
Yes.
So ano ang feeling nun, ma'am, na parang kayo po ay matagumpay na sa larangang ito na parang ang dating eh Wala na kayo ibang pupuntahan pa kundi pag-angat kung hindi nyo lang ito papabayaan.
Yes, correct. Yes, sana sir, sana malayo pa kami dun sa success, pero I'm very thankful kung ano man yung nararanasan namin ngayon and talagang onti na lang, hindi na kami masyadong nagba-market ngayon or kumbaga hindi na kami masyadong nakakapag-post sa Facebook. Pero at the end of the day, yung mga mismong customer namin, sila mismo yung nag-encourage sa mga friends and families nila na dito tayo sa Better Boneless umorder. So, very thankful po talaga kami doon.
Tama. At the end of the day, mamamalengke pa rin kayo ng madaming madami at nakakapagod.
Yes. Yes, totoo, totoo.
<laughs> Ibig sabihin magandang problem, di ba? Ibig sabihin talagang yung demand sa inyo, eh talagang tuloy-tuloy. Talagang kayo ang hinahanap kahit anong gawin natin. Mag-post man o hindi, alam na nila kung ano yung kailangan nila. Sa madaling sabi, you leave a mark. Sa madaling sabi, madam, no? So ito, how about future plans, Miss Cheska, sa Better Boneless?
Yes.
Ano mga future plans ninyo balang araw?
Yun. Actually po, ngayon, yung Better Boneless, since na-establish naman na namin yung quality ng food namin, nag-start na kami mag-offer ng franchising. So, hopefully, by next year, maging nationwide na kami. Kumbaga, meron na tayo sa Luzon, Visayas, Mindanao, para mapakalat natin na masarap talaga itong produkto namin.
Ayun, tama. O sige, Ma'am Cheska, talagang we're so glad na kumbaga ay kayo ay paparangalan, no, sa itong upcoming awards night, no?
Yes.
Talagang kami tuwang-tuwa, ma'am, na yung sipag at determinasyon ninyo ay magbubunga yan at kumbaga ma-recognize kayo. Ano naman ang advice niyo sa mga aspiring, no, na kababayan natin na gusto magnegosyo? Siguro napipigilan na sila dahil takot silang sumugal o kumbaga wala silang lakas ng loob. Paano mo sila mapapayuhan para magaya nila, ma'am, no, ang inyong naging diskarte sa buhay?
Ayan. So first, very thankful din po ako na nakasama ako sa awarding ng Southeast Asian Premier. Very excited na rin ako sa December 8 to join kasi first time ko po yon being in 2 years in the business. So, ang advice ko lang sa mga aspiring entrepreneurs at gustong pumasok sa negosyo, sa umpisa talaga, hindi naman talaga madali, hindi siya yung parang easy money, ganyan. At the same time, wala lahat ng resources sa'yo nung magsa-start ka pa lang. So, dapat kung ano yung meron ka, yun yung i-work on mo. At the same time, yung passion mo, yung determination mo, yung goal mo, dapat stick ka lang doon. Hindi pwedeng kapag nakaranas ka ng hirap, ayoko na, ayoko na magnegosyo, hindi ko na ito itutuloy. Kasi karamihan sa mga negosyante sa atin is mahirapan lang ng onti, wala na, ayaw na nila.
Ayaw na.
So, yun, tuloy-tuloy lang, kumuha ka ng support system mo kung kailangan mo ng pamilya mo, ng mga kaibigan mo kapag ka malungkot ka. At the same time, work-life balance po talaga. Kailangan lang talaga kapag napapagod ka, huminga ka lang. At yun, balik na, sabak na ulit.
Ayun, di ba? Talaga naman. So thank you so much, ha, Ma'am Cheska. Andiyan pa si Sir Nirro o naputol? Ayun, o, sige, Ma'am Cheska, kayo na lang po, no? Invite niyo po sila sa upcoming kumbaga event, no, sa December 8 sa Winford. Invite niyo po sila at syempre mag-promote na kayo ng mga dapat i-promote at batiin niyo po lahat ng gusto niyo batiin at pasalamatan. Go ahead, ma'am. We're giving you the floor. Solong-solo niyo yan. Go ahead po.
Ayan. So, first, thank you so much po, Sir Giro, for inviting me to be part of your live show. And then, ini-invite ko rin yung mga people, yung mga tao na panoorin nyo yung awarding namin sa December 8, Southeast Asian Premiere po yan. So, at least ma-inspire kayo sa mga stories ng mga negosyante, ng mga media natin, na mga nandun, yung mga awardees natin, kung paano sila nagsimula at saka makakapagsimula na rin kayo sa sarili nyo. So, ngayon, binabati ko lang din po yung husband ko, si Mac, yung mga anak ko, dalawang anak ko, and yung family ko sa Project 4, sa Taguig, and sa Pangasinan. Binabati ko po kayong lahat. Thank you so much po.
Ayun, okay. So thank you so much, ha. Ma'am Cheska, baka may mga nakalimutan pa kayong batiin o i-shoutout, magtampo sila. Todo nyo na, ma'am. O promote nyo rin ang inyong mga page. Go ahead.
Ayan, binabati ko rin pala yung mga staff ko. Siyempre, kayo yung bumubuo ng Better Boneless. So, sobrang thankful ako kasi hardworking kayong lahat and wala akong nagiging problema sa inyo. Yun, and if ever po may interested na mag-franchise ng Better Boneless or kumbaga hindi kayo marunong magnegosyo, andito kami para tulungan kayo. Email nyo lang kami sa betterboneless@gmail.com for inquiries kung gusto niyo mag-franchise. Open din po kami sa mga OFW na gustong magkaroon ng negosyo para sa pamilya nila. Yan po.
Ayun. Thank you so much, ha, Ma'am Cheska, no? Talaga nga kami proud na nakasama namin kayo tonight. Naputol lang sa linya si Sir Nirro kasi alam ko nagmi-meeting siya tsaka baka sa signal naglalakad siya, <laughs> nawala, no? So ma'am, thank you so much po at wish po namin sa inyo ay kumbaga marami pang blessings na dumating at magpatuloy pa po ang tinatamasa ng inyong business na Better Boneless, ma'am. At yun, balang araw po eh maabot niyo po lahat ng mga gusto niyo pong maabot sa buhay. God bless you po, ma'am. At isa po kayo inspirasyon.
Thank you, Sir Jigo. God bless din po and sa bumubuo po ng television nyo.
Ayun, thank you so much for that.
Thank you po.
At God bless po, ma'am.
Bye-bye.
Hanggang sa muli po. Ayan, so sa mga viewers worldwide, no, kami nagpapasalamat po sa walang sawang pagsubaybay po sa Jigo Live ng Abante Radyo. Talaga naman na kahit saan tayo ipwesto, ilagay, eh, talagang organic viewers nakatutok sa atin yan, no? Talagang hindi tayo binibitawan. Thank you, thank you from the bottom of my heart. Ayan, ako nga pala yung likod na nag-iisang tigasing tagapagtanong, your universal online host, Jigo Postolero, para sa programa Kwento Mo ang Bida, Jigo Live.
Live mula sa Abante Command Center sa Quezon